Sa mga naka-Honda Click po dyan, 125 at 160, ano po ba yung recommended fuel para po sa ating motor? Ito po bang green na regular or ito po ba na red na premium? At sa mga hindi pa po nakakaalam kung ano po sa dalawa ang dapat na gamitin sa ating motor na Honda Click, ay panoorin niyo po itong ating video. Malalaman po natin yan dito sa ating owner's manual. At ang sinasabi niya raw po na recommended fuel para po dito sa ating Honda Click ay unleaded petrol, 91 RON or higher. So wala pong sinasabi kung regular or premium po yung ating gagamitin, kundi 91 RON or higher. So ito po ay octane number. So may separate video na po ko dito at doon po in-explain po natin kung ano po yung trabaho ng octane sa ating fuel. Kaya ang gagawin ko lang po ngayon ay short explanation. Ang octane po ay sukatan ng ating fuel para hindi po siya agad sumabog or mag-explode pag ito po ay kinompress na po natin. So ito po yung piston, nasa pagitan po nito yung fuel at air at i-compress po natin yan. So magki-create po yan ng init. At yung init na po na yan, pag wala pong octane na additives po itong ating fuel, ay bigla-bigla lang po yung sasabog nang hindi pa po nagki-create ng spark yung ating spark plug. So ibig sabihin po is knocking at mistiming, di ba? So malaki po ang tsansa na masisira po itong ating makina pag wala po sa timing itong pagsabog ng ating air and fuel mixture. Kaya nag-usap po yung gumagawa po nitong ating motor at yung gumagawa po ng ating gasolina upang mapigilan yung pre-ignition na yan. Kaya dito na po na-develop at nabuo yung additives na octane at yung octane additives naman po na hinahalo dito sa ating fuel. Kaya the more the octane, the more the fuel can resist the pre-ignition. So kaya meron po tayo 91, 93, 95, na 97 at 100. So habang tumataas po yung number na yan, ay tumitindi naman po yung additives concentration nito sa ating fuel na siya naman pong pumipigil sa agad-agad na pagsabog nito pag ito po ay kinokompress na. Kaya binabasehan po natin sa ating motor sa pagpili po ng ating gasolina ng octane ay yung kanyang compression ratio. The higher the compression ratio, the higher din po na kailangan natin ng octane number sa ating gasolina upang maiwasan po natin yung pre-ignition. Kasi mas mataas po yung ating compression ratio, mas mataas din po na init yung madidevelop ng ating makina. Kaya lilinawin po natin na itong octane ay hindi po ito nakakadagdag ng power at performance ng ating makina at hindi rin po ito nakakadagdag ng init dahil itong octane, ginagamit po natin to for safety para hindi po tayo magkaroon ng knocking at pre-ignition na siya naman pong makasira ng ating makina. Kaya yung basehan po natin sa pagpili natin gasolina ay yung octane number, at itong regular na green, ito po ay may octane number na 91. Pero yung iba po ay meron pong 93 na octane number. At ito naman pong red, ito po ang premium, ito po ay may octane number na 95. Pagpili naman po ng octane number ay babase po tayo sa compression ratio ng ating motor, at yung compression ratio po ng Honda Click 125 ay nasa 11.0 is to 1. So mataas na po ito mga pare ko eh. Kaya nga po pala siya ay naka water cooled na. Kung mapapansin nyo, yung mga naka air cooled ay nasa 9 point something lamang po yung kanilang compression ratio. Di hamak po na mas mababa yon kaysa po dito sa ating Honda Click nasa 11.0 is to 1. At yung recommended octane number naman natin ay 91 RON or research octane number or higher. So binigyan po tayo ng instruction ng ating owner's manual na pwede po tayo magtaas ng ating octane number for better, for safer po ng ating makina. Eh sir, bakit pa po natin ibahin? Ay yung recommended nga po ay 91 octane. Tingnan nyo to mga pare ko. Ang recommended po rito na langis ay 10W30. Pero gumagamit po tayo ng 10W30. Di po ba? Hindi. Kalimitan pong ginagamit natin is 10W40. At may gumagamit nga po pala na meron nga pong 20W50. So sinabi rin po ba dito kung ano po langis ang ating gagamitin? Pero yung pinaka-minimum po natin ay mineral lang po yung ating gagamitin. Pero gumagamit po tayo ng semi-synthetic. At yung iba, syempre, para po safe na safe, kahit dyan-dyan lang tumatakbo, ay gumagamit ng mga fully synthetic. So ito, maganda po to pang racing-racing kasi maganda po yung kanyang protection. So yan po sinasabi natin mga pare ko, babase po tayo sa sitwasyon for safety, protection po ng ating makina ang pinag-uusapan dito. Kaya po tayo nagbabago ng ating octane number. So sa atin po, hindi na po tayo pwedeng magbaba pa dito sa 91 kasi ito na po yung pinakalimit at magkakaroon na po ng pre-ignition tong ating makina. So ang ginagawa ko po ay hindi po ko nasa limit, kundi mas mataas po sa limit, either 93 or 95 octane po yung ating ginagamit na fuel dito po sa ating Honda Click. Lalo na po sa mga aggressive rider, yung mga birit ng birit, ang marirecommend ko po na fuel sa inyo ay itong premium na may 95 octane upang maiwasan po yung pre-ignition at knocking na makikreate naman po ng sobrang init ng inyong makina. At sa Honda Click 160 naman na may compression ratio na 12.0 is to 1. Di hamak po na mas mataas po to sa ating Honda Click 125. Ito mo, ang sinabi niya po rito ay 91 RON or higher. So mag-higher na po tayo rito dahil masyado na po mataas tong compression ratio nito. At ang recommended ko po na fuel dito ay itong premium na may 95 octane dahil nga po sa taas ng kanyang compression ratio. At i-compare naman po natin ito sa diesel engine na may compression ratio po ng 14 is to 1 ay almost konti na lang po yung kanilang pagitan. At magkakaroon na po ng self-ignite yung fuel. Kaya ganyan po napaka-importante na mataas po yung octane rating ng fuel na gagamitin nyo sa inyong Honda Click 160 for safety po ng inyong makina. Kaya po recap lang po itong ating motor na Honda Click 125, ang recommended fuel po natin dito ay 93 at 95 octane. So alam nyo na po kung kailan nyo po gagamitin yung 93 at yung 95. At para naman po sa mga naka Honda Click 160, ayan yung recommended po natin dyan ay 95 octane dahil nga po sa kanyang compression ratio na mataas. So wag po tayo manghinayang sa pisong dagdag para po sa premium dahil yung piso po na yan ay talaga naman pong kailangan ng ating motor. At yung iba pong gasolina ay meron po siyang added detergent na nakakatulong po sa paglinis ng ating makina. So dito nyo po yan makukuha sa premium gasoline.